Totoo nga bang maasahan ang Nemesis missile system ng Amerika, isang sandatang kayang magpalubog ng malalaking barko ng China, kabilang na ang kanilang mga warship, sa isang bagsak lang? Sa video na ito, tatalakayin natin kung bakit itinuturing itong game changer sa modernong gera at kung paano nito nababago ang balanse ng kapangyarihan sa karagatan. Kaya manatili ka lang, dahil sa dulo ng video, malalaman mo kung totoo nga bang ito na ang sandatang ikinakatakot ng China. Habang patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea at hindi tumitigil ang China sa pag-angkin ng ating teritoryo, isang matinding hakbang ang ginawa ng Amerika. Dumating sa Pilipinas ang U S Marines dala ang napakalakas at high-tech na Nemesis missile system. Pero ito ang matindi, hindi lang ito para sa Balikatan training. Pagkatapos ng ehersisyo, iiwan ito dito, kasama pa ang iba pang missile systems, bilang malinaw na mensahe sa China, hindi na kayo makakapasok ng basta-basta. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nag-deploy ang U S ng ganitong klaseng advanced weapon sa Pilipinas, hindi lang para sa training, kundi bilang konkretong depensa laban sa banta ng China. Ibig sabihin, hindi lang tayo basta umaasa, tayo ay naghahanda, lumalaban, at ipinaglalaban ang atin. Anong ibig sabihin nito sa hinaharap ng Pilipinas? Totoo bang handa na tayong tumayo at lumaban kung kinakailangan, at gaano kalaki ang magiging papel ng Nemesis missile system kung sakaling umabot sa matinding sigalot sa West Philippine Sea? Kaya lang naman ito wasakin ang anumang kagamitan ng China mapahimpapawid man o nasa dagat or lupa. Kung mahal mo ang Pilipinas at hindi ka papayag na maagaw ng China ang kahit isang pulgada ng ating teritoryo, ipakita mo ang suporta, mag-like, comment, at subscribe ka na sa ating YouTube channel. Click mo na rin ang notification bell para sa mga makabayang laban.